Welcome sa Landas ng Pag-asa. Yung mga Pariseo, tinatanong nila si Jesus, o kailan darating kaharian ng Panginoon? Gusto ko po yung sagot ni Jesus na magandang paalala sa atin. Sabi niya, hindi sasabihin man nila, narito o nariyan, sapagkat narito na ang kaharian ng Diyos. Nasa loob na ninyo. Hindi naman ito yung hinahanap mong parating. Oo, ang Diyos ay darating para maghusga sa atin. Yung tinatawag nating second coming. Pero pinapaalala ng Diyos, yung kaharian ng Diyos nasa loob na ninyo. Huwag kayong maghanap pa kung saan siya darating. Nasa loob niya natin. Pero ito ang kailangan natin pag-isipan. Nasa loob na nga ba natin ang kaharian ng Panginoon? O kaya naman nasa loob siya natin pero baka naman hindi natin pinapansin. Kailangan natin pag-isipan yan. Kasi pag sinabi natin yung kaharian ng Diyos nasa loob natin, ibig sabihin, ang buhay natin, tinitignan natin sa pang-araw-araw. So, sumusunod ba tayo sa utos ng Panginoon? Nagmamahal ba tayo ng kapwa? Tumutulong ba tayo sa dapat nating tulungan? Matapat ba tayo sa ating trabaho? Matapat ba tayo sa ating pamilya? Kasi yan ang ibig sabihin. Pag sinabi mong narito na ang kaharian ng Diyos, Diyos ang naghahari sa buhay natin. Yun ang kailangan natin tanungin. Huwag na natin hintayin na dumating ang second coming at dumating na talaga ang kaharian ng Diyos. Ngayon pa lang, ilagay na natin siya sa ating puso. God bless.